Medyo, nadiin ko. Sorry.
No, one time nagpalinis ako. Masakit. Sabi ko, ako na nga.
<laughs> Ala. Kaya lang ito, hindi mo na pwedeng tanggalan ng unan kasi may laman na yung unan. Mama, sakit.
Sige lang.
Oh, hanggang doon lang po.
Oh, may lalim na talaga siya.
Hmm?
Talaga pag nagpapalinis siya, gusto niya dugo-dugo na.
Ay, ma'am, yun po kasi hindi talaga pwede yung ganun. Kaya ang kuko po natin nagiging ano din eh, baluktot.
Ah.
Kasi madalas dumudugo habang nagpapalinis.
Mm.
Tapos ang masaklap niyan, lagi pang nagpapalinis.
Oo.
Yun. Yan, dry skin po ito. Sorry, madam.
Hindi, wala pa ako nararamdaman.
Ay, ganun. Ay, sorry.
Yan, nararamdaman.
Oh, natusok ko kasi siya. Ito, ma'am, oh. Yan.
Yan talaga ang matigas eh.
Dry skin to. Ewan ko lang kung may kuko.
Wari ko may kuko yan.
Parang tumigas na dry skin siya, ma'am.
Yan yung gusto ko matanggal kasi yan yung masakit.
Sakit. Tiis po. Dry skin to, ma'am. Hindi po ito kuko.
Ah.
Tumigas lang po.
Ano ka ba?
Ayan. Lumambot na. Nakukuha naman po siya eh. Tapos dito sa parting to may kuko pa dyan. Sorry. Ayan. Kuko yun.
Yun nga, siguro kasi masakit.
Bumabara. Ayan.
Ayan. Yun ang gusto ko makuha.
Unti-unti, dahan-dahan. Makukuha din.
Alit ako muna ano. 1, 2,
Sorry. Sorry.
4,
Hindi, titiisin ko. Layo ng pinanggalingan ko eh.
Opo, ito po yung idinayo nyo, ma'am.
Oo.
Yan. Baby!
Kasi di nila makuha eh.
Grabe, kapit. Babawas akong konti kuko. Tiis.
Makati siya na makirot.
Makirot. Konti.
Medyo tutusok kong konti.
Sige, sige. Sarap na. <laughs>
Sak. <laughs>
Kagatin ang kakaran.
Sorry, ma'am.
Mama,
Anak.
bila ako ng Dutch Mill tapos mag-ikuha ako ng ano, na ano nito, ng biscuit. Sige na.
Baby.
Ha?
Mamaya po, may ginagawa po si mama.
Ang gusto kong Dutch Mill.
Opo. Yan. Yo, lumambot.
Ubus mo, ubus mo.
Hindi ako nasaktan din.
Mama,
Huh?
<laughs> Takot na takot pa naman ako kasi parang
<laughs>
bumili ka din ng Yakult dapat eh.
Di daw po pwede sa baby ang Yakult. Pang matanda na.
Baby ba ako?
Di ba baby kita?
ilang taon na siya?
5, ma'am.
Ah, kasi edad ng apo ko.
Hindi na ako baby, 5 na ako.
Ayaw mo na maging baby ko?
Opo.
Ay?
5 na ako eh.
Oh, parang ang dali. <laughs>
Meron pa to, ma'am, ha? Hindi pa yan tapos.
Oo. Sige lang.
Mama.
Pero medyo lumambot na.
Mama.
Po?
Dapat bumili kang Yakult.
Sige, sa susunod. O, huwag ka lalapit dito kay mama po.
Yeah.
Ma'am, babawas ulit ng kuko doon sa dulo.
Ayan.
Oh, maingay, madinig ka
Ano po ba yung ini-expect nyong masakit? Yung liliyad kayo sa sakit?
Oo, yung <laughs> kasi last time talaga.
Liyad po kayo.
Sabi ko, ako na. <laughs> Kasi hindi matusok dahil ang sakit-sakit.
May technique po kasi yan, ma'am, pagtanggal. Huwag mong bibiglayin kung ayaw. Unti-unti mo. Magsimula ka sa una. Unahan.
Pero natanggal na.
Opo, pero meron pa. Yun yung bumaong matigas. May second ano pa po ito.
Second layer.
Second round. Pero konti na lang. Kasi dito sa part na to ay malambot na siya eh. Meron pa yan.
Natanggal na. Ay, sa'yo, nagpamassage ako. Parang gusto ko manipa kasi nilapirot niya yung daliri ko. Eh, sakit-sakit. Tiniis ko rin. <laughs>
Oo.
Yay! Mahawak yan.
Yeah, may dry skin pa yan.
Yay! Mama?
Ano?
Damo sini.
Ha?
Damo sini.
Huwag mo akong Korea, salita ng Korea. Hindi ako maalam. Sakit, ma'am.
Hindi.
Hindi yun Korea. Hindi amo sini yun.
Ha?
Ano daw?
Ah, yung crosini?
Apo, yan hindi amo sini.
Ah, ma'am ito. Yan, sakit, ma'am.
Hindi amo sini, Mama.
Oo. Wala man. Wala.
Mama, hindi amo sini.
Po. Hindi ko naman maintindihan yung sinasabi mo.
Hindi kami. Tete. Hindi kami. Mama.
Hindi gani. Ano?
Magsabi ka pag masakit, ma'am, ha?
No, okay lang. Wala akong nararamdaman.
Hindi amo sini.
Ang galing nga yung nararamdaman. Konting hapdi yan.
Hindi amo sini.
Pero natanggal na.
Hindi kami.
Magkakaroon talaga yan, ma'am, kasi alam mo ba, yung dry skin mo, dikit pa ilalim.
1, 2.
Eh, hindi ko makuha patusok pa ganun. Kaya puro pa ganun.
Hindi kami. Hindi amo sini.
Ganyan po yung ginagawa ko pag hindi ko kaya, hindi kaya ng pag ganito.
Hindi kami. Amo sini. Hindi kami. Hindi kami. Amo sini. Hindi kami. Hindi amo sini. Hindi kami.
Medyo didiin ko.
Amo sini. Hindi kami.
Ano?
Kami. Dapat tawag sa'yo ng tatay ng bahay. Ano na siya? Galing! Naman, said ko ng konti ang ano ko ha. Ang scooter ko.
Bakit?
Ay, maging scooter lang.
Wag.
Bakit?
Wag mo masyadong idikit dito po. Gusto mo magalit si mama?
Ano pa?
Gusto mo magalit si mama?
Ayoko.
Oh.
Iyak nagpapadila. Tama si brother nagpapadila.
Balik na tayo.
Brother! Yun aso mo nag-aano sa akin. Aso mo ba yan? Aso ko yan.
Siyempre, bakit hindi mo pinupunasan? Kasi tamad ka.
Yan, ma'am. Sakit?
Hindi. Nakakapagtaka nga. Talaga pala depende sa ano, sa gaan at ano ng naglilinis.
Ikaw naman po kasi, ma'am, relax ka lang din. Hindi rin ako nahihirapan. Meron kasing ako nililinisan na lumalaban ng paa, mga ganun.
Kasi,
Doon nakakaramdam ng masakit kasi minsan kailangan kong puwersahin kasi lumalaban na eh. Ito, ma'am, masakit.
hindi.
Okay, tignan nyo, relax na rin. Para lang kayong umupo laang. Pinaubayan nyo yung paa nyo sa akin.
Naninigas lang yan pag nakaramdam ako ng sakit.
Nang sakit.
So, yes, so far naman okay.
Posti? Si Posti kasi.
Kasi meron yung una palang tusok, masakit na eh.
Iba po kasi yung kuha, ma'am.
Hmm.
Ito medyo ano ha, ma'am. Kasi manipis, pero may tinatanggal ako.
Dad, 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 dad.
Alam mo yun, na-expect ko yung pipigilan kita. Teka lang, teka lang, masakit.
Ah, talaga.
Oo, kasi <laughs> ganun ako nung nakaraan.
<laughs>
Yes.
Mama?
Anak, ito pa po.
Ito kong bagong kapatid.
Yan.
Nako.
Parang humiling ng ano.
Oo, ma'am. Yan. Ito medyo didiin ko, ma'am. Pero alam ko, pula na ito dito sa loob.
Bebe, parang humiling ka ng ano ah, manika. Ay, dalawa lang yan.
Tatlo, madam.
Ah, tatlo.
Ito.
Gisingin mo na si ate po, brother.
Ito, ito, ito.
Ah, ito si brother.
Isang mundo.
Yan, ma'am. Masakit.
Hindi, okay lang.
Mapula na to. Pangalawang dry skin.
Akin na yung lagayan ng ano.
Yan, manipis na.
No! Ito,
Yan, ma'am.
Wala.
Dito ako na challenge. Kasi sobrang nipis na niya. Yan. Medyo dinidiin ko.
Di na yun sa'yo?
Oh. <laughs> Opo, ma'am. Kasi manipis na siya. Eh, ang kapit. Kailangan kong idiin ng bahagya.
Akin na yung karton.
Ayoko din po na nang biglang umaaray ang customer. Kaya updated po ako sa pagsasalita talaga. Yan. Yan.
Ano yung karton dyan?
Akala ko nga pag nanonood, parang ang sakit-sakit.
Yung tatlo daw ginam.
Opo.
Di ba pala?
<laughs> Yan, ma'am.
Kasi mga hugot-hugot daw. <laughs>
Mochi, punasan mo yung ihi mo. Mochi.
Sama ka sa akin, dong.
Di ba meron?
Wala, hindi pa nagsakay.
Sabi niyo bukas.
Hindi na tuloy, sa Monday na daw.
Mama.
Hindi na laro mo na ba? Umaga pa.
Paano ko malalaman na ano? Ayan, may cutex pala yung kuko ko. Nako. Ay, wag na, anak. May ilaw siya dyan. Oh.
May operator pa pala eh.
<laughs>
Ay, hindi ko taulas.
Sorry, madam.
Hindi ah. Tingnan ko yung anak ko. Nasaan na kaya? Inip na inip na yun eh.
One.
Asar na asar na sa akin.
Stress na pala.
Ano yun? Yung sakayan ng pa-Quezon. Babalik pa ako ng Cabuyao?
Ay, ma'am, hindi ko po alam. Alam ko lang po yung Batangas.
Ah.
Try nyo po dito sa ano, ma'am. SM Calamba. May mga terminal po dyan.
Oo nga no.
Bakit babalik kayo ng ano?
Ay, oo nga.
Baka mamay biglang alam mo na.
Kaya nga yung unahan lang yung pinuputol ko.
Kainin niya lahat.
Yan, dry skin pa yan. Sorry, madam.
Hindi nga mabait yung bus na nasakyan namin. Tatatlo lang kasi kami pasahero mula Cubao.
Opo.
Tinanong niya ako saan kami pupunta. Sabi ko nga dito. Sinabi niya kung paano sakay, sakayan, gano'n.
Mag-drink water ka muna.
Ito, ma'am, manipis-nipis to, pero may dry skin pa.
Niya.
Ayan.
What?
Makakaramdam ka ng medyo sakit-sakit ha, ma'am.
Saan? <laughs>
Pulang-pula na po eh.
Parang ano lang, kinakagat lang ng ano.
Kumbaga pa, konting pagkakamali lang. Ano na siya.
Papa? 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 Nagkamali ako kahapon. Di ba yung nag-scooter ako? Nakaganda ako.
Hmm?
Naganda ako. Bigla ako natunaw.
Yan, ma'am, di sasaktan?
Ha?
Ay. <laughs> Ah, hindi na pwede yun. Hindi na pwede, dudugo na siya. Kita ko na yung pagpula niya.
Pero hindi siya masakit.
Mataas po yung pain tolerance mo, ma'am.
Parang hindi.
Hindi, mataas po. Kasi kung sa iba yun, kasi manipis na yan.
Dalawa na imo, si Mami apat na.
Ay, nagpupo si Mochi?
Diba?
Nagpupo?
Naglihi.
Ihilang.
Hmm.
Munti.
Dam? Sakit.
Hindi. Daming pipi ni Mochi.
Kanino to? Naba? Kanino ba to?
Sa'yo.
Sa akin pala eh. Salamat. Mama.
Wow. 22 minutes.